Hello mga kabayan, kumusta po kayong lahat? Ngayon po ay Good Friday, long weekend holiday. Pero iba po ang holiday dito. Friday at saka Monday sa atin dyan sa Pilipinas, Huwebes at saka Biyernes. Kaya ngayon wala po tayong fishing adventure. Magpinitensya po kami ngayon mga kabayan. Pupunta po kami ngayon doon sa bahay nila Tito Roger, pero dadaan muna kami sa supermarket kasi may nakita kami doon na sale ng chocolate. Bumili kami ng dalawa nung nakaraan, eh masarap. Kaya sayang yung 50%, kaya dadaan muna kami. Pagdating namin sa bahay nila Tito Roger, doon kami mag-start maglakad papunta doon sa kung saan mag-start po ang Station of the Cross. Lalakarin muna namin ng mahigit 5 kilometers. Yun po ang aming panata since po last year. Nakasama din ako last year. So last year nakalis po kami ng alas 7 ng umaga. Nakarating kami doon ng mga alas 10. Pagkatapos doon magpahinga kasi mag-start na naman yung Station of the Cross pababa papuntang Cathedral mga alas 12.
Kaya ipakita ko sa inyo mga kabayan yung ano namin dito sa Vanuatu, yung samahan ng mga OFW. Kaya maiba tayo ngayon, hindi po tayo fishing adventure. Si-share ko lang sa inyo ang aming kaganapan dito sa Vanuatu ngayong Good Friday. At bukas naman bibili kami ng baboy kasi sa Sunday magpalitson po si Tito Roger. Birthday po sa kanyang apo galing ng Australia. Kaya abang-abangan nyo mga kabayan, baka makapag-fishing din tayo sa bukas ng hapon pagkatapos namin bumili ng baboy para may pangdagdag sa litson kung sakali may mahuli. Kaya abang-abangan nyo mga kabayan. Bye-bye.
Agoy, nawala naman. Ang pira yung video. Ito.
Sige. Ito na?
Wala, kay dala kog itlog ah.
Ipakita na yung itlog sa balon.
Diksan siguro na yung kuan.
Dito na kami sa bahay ni Tito Roger. Ang ganda po ng view dito. Ito po <laughs> yung kahoy oh. Panggatong po to sa ano, litson sa linggo. Grabe naman si Henry nakadala ng kahoy. Parang ilang baboy lilitsonin nito. Baka ba lilitsonin? Ang dami. At dito po kami maglilitson dyan. Kahit umulan na may bubong. Tara, pakita ko sa inyo yung view dito. Ang ganda.
Yan po oh. Overlooking po yung bahay ni Tito Roger. Good morning!
Alam ko yan ang pinipintya ko.
Good morning!
Karon lang diri ba nag-exercise nga pas diri mulakaw ka no exercise lisod ba ya?
Ano yan, tita? Ano, penitensya o kakain?
Pang breakfast para may lakas kayo.
Samot na mi kuya tanawang baong Lord wala na penitensya.
Ondoy do.
Mm.
Sige na, tita. Ito lang, tita.
Napay bread.
Mm.
No worries, tita.
Wala gyud na okay siya kuya sa imong pag-abot.
Cowboys.
Wala gyud siya na okay.
Okay na, oy. Nag-smile lagi sa camera, oh.
Nya anong hilak man gyapon ni.
Hindi man gipagawas dito nga gadula siya. So di ka.
Ay nagdula na pod og
Wala, oy. Naghilak na sa sunod.
Agala na sila.
May gani, ni kuyog na ko. Di mo kuyog siyang papa. Eh. So, kay tinanawan siyang papa.
Gipukaw naman niya gusto niya na iPhone.
Ay tao. Nagbabanta eh. Talaga, makunti ano nga.
Ang init ng ulo ko.
Ayan, no, bago kami maglakad.
Paglasing niya, mainit din ang ulo ko.
Kakain muna kaso si Z wala sa mood. Ito, nagkarga na, oh.
Ano gyud natin naagi ko ano sino kumukurog akong kuan.
Di ba? Init.
Opo, ano
Ayan, ang luto ni Tita
Dapat
lagi?
Lucy.
manay masinagdaw.
Pero dati, dalaga ko, kaya ko.
Jin, sige na Jin, para may lakas tayo, Jin.
Mula na nanganak ako, hindi ko na kaya.
Mga kuan man ka na mabughat, mabughat man ka. Ah, mo gini.
Pero kasi pag ganun yung hongkong. Tanggalin yan, tanggalin.
Okay lang na ganito.
Ang si Boy dito, kaya dito na yung kanyang kababar.
Ang ganda.
Kaya magkabar. Opo, para wala nga akong amo. Wala yung
Dami matulog na lang ko.
Alis na kami.
Tawag ko naman dito.
Ayan, oh. Z, good morning.
Morning. Z, good morning. Gusto niya magpa-video pero ikaw yung pinopokus ko, Z. <laughs> Tama na mong boss manager amo.
Oo.
Kabo. Ah.
Mga kabayan, welcome to my vlog. Sa mga Bisaya, mga bay, suportahin mo ang channel dito sa Vanuatu. Wala busy ngayon. Magpinitensya muna kami, magdasal, makahuli marami bukas. Okay, alis na kami. Sakay muna kami ngayon, tapos sa unahan, magbaba na kami, tapos maglalakad.
Sa mo dyan.
Yung ano, parang kasi daw lang mga station. Naa mo station diri sa ano, no?
Wala na. Dito na kami mag-start maglakad. Tapos mamaya, Station of the Cross na, pababa. Ayan na, ready ready na. Baka maiwan ako. Ayan na si Tito, mauna na sa amin. Binaba kami dito. Umpisa na ng lakaran. Ito na po yung isa sa station na of the Cross. Dadaanan namin to mamaya. Kaya ngayon, penitensya muna, maglakad kami.
Yung heater ko nga, hindi na gana eh.
Sa amin, dapat pinayos mo.
Bayaan mo na kuya, dagdag pa yun.
Hindi man, gas man yun.
Ha?
Gas.
Ah, kaya sabi ko first step lang ngayon eh.
Parang new moon.
<laughs> Ayan, pahinga muna. Time check, 9:20. Alas 12 pa naman kami bababa.
Lipat-lipat.
Na, pahinga muna.
May ano pa sila, bago silang kalendaryo. Hindi parang hindi sa atin.
Ay, sa kanila yung sinusunod nila.
Ayan mga kabayan, nandito na kami sa isang oras na paglalakad. Mahigit isang oras na nilakad namin. At magpahinga na kami dito alas 12. Mag-i-start na yung Station of the Cross, pabalik doon sa nilakaran namin pababa papuntang katedral. Ayan, marami nang nagdatingan. Iyan po ang malaking cross. Diyan po mag-start yung Station of the Cross. At ito pong simbahan, dati nakapasok pa kami, ngayon na hindi na pwedeng papasukan dahil malaki yung crack nung lindol nung December. Tara, tingnan natin, kitang-kita yung crack, lapitan natin. Yan po, laki ng bitak. Kaya hindi na safe. Kaya bawal na pumasok sa loob. Yan po. Pati dito sa baba. Ano na? Pagod ba? Bawal kumain. Fasting ngayon eh. Yan. Kakain muna kami.
Ganyan ako yung bunal-bunalan.
Ha?
Bunal-bunalan naman sa kwan.
Ayan mga kabayan, nag-umpisa na. Maaga nag-umpisa ngayon. Nung nakaraang taon, past 12 na yung nag-start. Eh ngayon ano pa lang, 10:20. Dito lang kami sa huli. Kasi susunod sa amin si Tito Roger, hindi na kaya maglakad kaya may dalang ng ano, may dalang sasakyan. Let's go!
Ay, sila. Ganyan siya, may Vanuatu taga. Kasi, ito ba? Di ba nasa ano tayo? Gitna. Ay, hindi ko alam.
Il ne fait pas chaud dans la nuit, il ne fait pas chaud sur la croix. Le monde arrivé à ta porte, qui dort, qui dort. Le monde a crié à ta porte, qui dort, qui dort. Pourquoi le cœur à ta porte, qui dort, qui dort. Pourquoi
Fruit de vos entrailles est béni.
Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen.
Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.
Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen.
Je vous
Priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen.
Lisa lang. Tubig ko na din na sobra. Ako na hindi ko mas.
Ako ba mo ugod yuta na. Lupa yan mo lang.
Ano tayo, umalis kami.
Be anytime taem bae yumi stap wan, yumi go long lasfala grup i stap kambak. Also yumi ron stap insaed. Bae yumi save stap
Thank you.
Pauwi na kami. Thank you, Lord. Nakasurvive din.
Well, sister, oh.
Sister, ah. 3 oras na Station of the Cross.
So busy. Many people. Mata,
Ane? Sunod na. Dito sa ako, basta may
Ikot mo na. Yes.
Look, I see this
Look, look.
broken. Then what will happen if the floor is broken?
Ayan po, bahay nila Tito.
Oh, where earthquake is.
Iikot lang kami dito.
Why are you looking bouncing the mama? How about the siren that's bouncing? Oh my God.
Ah!
Usok na dati.
Wala na patay-patay ang sila na dito.
Paano?
Asa na, solar?
Napatay na. Eh. Dali na, dinal ko.
Dapat nilagyan nila timer yan.
Oo, ano siya.
Ah.
So, di taman. How about you, sir?
Vanuatu. Rough road all the time.
Look! Papa, look! Oh, may kaimito pala dito si Tito.
Ay, ang paano, avocado, dagan dagan
May langka pa oh. Okay, we are here. Thank you.
Why the Lola mo ganda? Ouch.
Yan lang ni, berapa oso-oso?
Dito na po kami mga kabayan.
Ay, gabrihan ni mo.
Hindi na maka...
Oso-oso lang, oso.
Dirahan na lang dyan.
Hindi na kaya.
Thanks for watching.
Ayaw na lang gawin. Nangahubag ng tanan.
Don't forget to like, share, and subscribe.